Abay, tiniyak ng Department of Justice na uusad ng bukod itong kaso naman ni Pastor Apollo Quiboloy dito sa Pilipinas sa kabila ng arrest order ng Central District of California judge laban sa naturang pastor. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, may magkaibang complainant sa mga kaso at hindi ito makakaapekto ng direkta sa isa't isa. Wala ring nakikitang problema si Secretary Remulla kung hihiling ng tulong ang Estados Unidos para sa extradition process dahil may treaty naman ang ating bansa sa kanila. Nabatid na ang mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy dito sa Pilipinas ay matagal nang nakabinbin, ngunit kamakailan lang nabaliktad ang resolusyon na una nang nagre-rekomenda para iabswelto ang self-proclaimed Son of God na si Pastor Apollo Quiboloy. Pakikilusin din ng National Bureau of Investigation kung kinakailangan.